Good morning mga kababayan. Okay, so sabihin ko lang sa inyo mga kababayan, ang hydrogen tablet uh, elemental with magnesium natin is hindi kaagad ito umiepekto, no? Pero mararamdaman mo kaagad ito sa pag-inom mo. Pero yung epekto niya is for long run. Halimbawa na lang, yung sinasabi natin nagre-repair to ng mga um, organs natin, nagre-repair ito ng mga damaged cells natin. Siyempre, kapag na-repair nyo yon, hindi yon instant, no? So kakain to ng mga ilang linggo, ilang buwan. Pero ang good thing doon is makakasigurado ka na matutulungan ka nito. So ito yung first ever ng um, first time nagkaroon ng gantong produkto sa Pilipinas, hydrogen tablet. And then, ang pinaka the best na tubig ang na gagamitin mo sa kanya is itong um, acid guard natin. Siyempre, kung bibili ka ng acid guard, samahan mo ng tumbler para yung bato, pag uh, nainom ka, is hindi siya nabubugbog. Hindi siya nabubugbog. And then, tatagal talaga ng ilang taon. So, bago ka matulog, uminom ka na, maglagay ka ng isa, isang tableta rito, pag nalusaw na, saka mo siya i-consume. Basta tuloy-tuloy lang, mga kababayan, tuloy-tuloy lang para na-adapt ng katawan natin para yung mga dapat i-repair sa inyong katawan is ma-repair. Kung mayroon kayong tinatawag na pre-existing illness, yung mga sakit na namamana sa ating mga magulang, kagaya ng iba't ibang karamdaman, no? So, makaka-prevent din to. So, yun lang mga kababayan, stay healthy. Ako si Chance at ako magsasakang gala.